Hi mga bayi!
Sa
Samahan niyo ako mag-market ngayon mga bayi.
dahil
Dahil nga naubos na yung saging ni tatay at wala na tayong ulam, mamamalengke tayo mga bayi, sabayan niyo ako.
um,
Si tatay kasi mga bayi, hindi pwedeng maubusan talaga siya ng saging mga bayi.
ko kaya
For the go na mag-market na talaga tayo mga bayi. Kala mo kaya yaman.
Charis.
Naabutan nga ako ng ulan dito mga bayi.
Kaya nagpasilong muna, nagpasilong. Nagpaano muna ako dito sa may purok-purok namin mga bayi kasi baka hindi na tayo magkajowa pag magkasakit tayo. Charis lang.
Andin nga mga bayi, nakaabot na ako dito sa aming market.
Kaya
Hindi nakakala mga bayi, taga Tambulig lang ako sa Zamboanga del Sur mga bayi.
kaya
Dito mga bayi, agad-agad akong bumili ng saging dito sa may suki namin.
dito
Bigyan naman. Chares! At ang mura na nga lang ng saging nila dito mga bayi, fifteen per kilo, di ba? Dito talaga ako bumibili sa kanila ng saging mga bayi, tagapalit ako.
ba?
Tagapalit. O ate, na-endorse ko na yung store mo, bigyan naman. Chares! At dumiretso na nga rin ako sa mga gulayan mga bayi kasi bibili tayo ng gulay mga bayi.
Charis. Dahil
Dahil na-miss ko mag-okra at magtalong mga bayi, bibili tayo for today's video. Go!
huy, Charis.
Napaka-O A naman. Chares! At dumiretso na nga ako dito sa may bakery mga bayi.
Eh, kasi nga ito yung pinapadala ni tatay, tinapay na yung gusto niya.
Eh,
Agad bibila naman natin, baka hindi na tayo pagjowain. Charis lang. Juwang-juwa pa naman ako. Hoy, charis!
at humapit na rin. Humapit! <laughs> Kasi bibili kasi ako ng pang maintenance tayo na biskwit, diba?
Pang
At kumuha na rin ako ng akin.
baka
Baka naman ito ay pagjowain mo na ako. Huy, hindi pa. Charis lang.
um kas
Umuwi na nga ako dito mga bay kasi baka mapalo pa ako ni tatay. Huy, wag naman. Sa sobrang ganda nga dito sa aming lugar mga bay, mapapasana all ka na lang talaga.
san
Charis. At nakauwi na nga ako mga bay. Kabang kaba pa ako dyan. Baka sabihin ni tatay gagaling ako sa jowa. Huy, wala kang jowa.
Charis, charis lang biya mga bay ha.
Una talagang natanong sa akin ni tatay mga bay kung nakabili ba talaga daw ako ng tinapay.
Ay.
Sabi ko naman, oo naman nakabili ako. Baka hindi mo ako pagjowain. Ay, charis lang.
Napakauwi naman ito.
O yan mga bay, binigyan na natin si tatay.
<laughs>
Baka bas hindi ay.
Charis lang.
Ito lang talaga yung kaligayahan ng ating mga tatay, no? Napakasarap naman sa pakiramdam naman kasi. Na kahit sa konting bagay, napapasaya natin sila, napapangiti natin sila.
Kaya 'di ba?
Go lang tayo sa kung saan sila masaya.